Kung nakarating ka rito, hindi ito nagkataon lang. Dinala ka rito ng sansinukob. Iniyak ng Diyos ang mga hangin at bumulong ang mga anghel mo, makinig ka ngayon. Mayroong mensahe dito na nagdadala ng iyong pangalan. Isang bagay na direktang nagsasalita sa katahimikan na matagal mong iniingatan. Huminga. Damhin ang pumipintig sa loob mo sa sandaling ito. Ito ay hindi lamang simpleng pagkakataon, ito ay panawagan. Nasaan ka habang pinapanood mo ito ngayon? Isulat sa mga komento. Dahil baka, habang nagsusulat ka, ang sansinukob ay magsimulang sumagot. Ngayon, ipinapakita sa akin ng sansinukob ang isang presensya. Isang taong nabuhay ng sobra sa iyong kaisipan. Hindi mo na kailangang banggitin ang pangalan, naglalakbay ito sa pagitan ng iyong dibdib at ng oras. Mayroong bagay na hindi pa nalulutas, parang pahinang pinapanatili ng hangin na nakabukas. Ang tao na ito hindi naglaho. Kahit na may katahimikan, kahit na may distansya. May echo. Isang di nakikitang sinulid na nagpapatuloy sa pag-ugnay ng mga puso, kahit pilit itong itago ng pagmamataas. Naramdaman mo na ba ito? Ang pakiramdam na may nag-isip pa rin sa'yo kapag lumulubog ang araw. Parang bigla na lang tumitindi ang hangin, at ang iyong puso ay naalala ang dating pintig. Ang taong ito'y nararamdaman iyon. Pero magulo ang kanyang nararamdaman. Isang halo ng pagsisisi at hiya. Parang tinanggalan ng dungis ang isang bagay na dati dalisay ang iyong tiwala. Ipinapakita ng Diyos na ang kanyang pagsisisi ay hindi madaling dumating. Huli man, dumating pa rin ito na may lakas. Dahil ang sansinukob ay may tahimik na paraan ng pagbabalik sa bawat isa ng kanilang ipinagkait sa pag-ibig. At ang pag-ibig, ang TunayNaPagIbig, ay hindi kailanman tumatanggap ng limot. Ito'y nagbabago, nananahimik, nagkukubli, pero naroon pa rin, naghihintay ng tamang sandali para muling mamukadkad. Ang taong ito ay umalis, naniniwalang kakayanin niyang palampasin ang kawalan. Pero may mga bagay na hindi mabubura ng panahon. May mga pagtingin na bumabalik kahit na magkalayo ang mga katawan. Sa kanyang puso, ngayon ay may halo ng pangungulila at pagkakasala. Ang pangungulila para sa lahat ng naging simple at tapat. Ang pagkakasala sa pagbasag ng isang bagay na tila walang hanggan. Ibinigay mo ang pinakamahusay sa iyong sarili. At ang taong iyon, na hindi naunawaan ang halaga ng kanyang natatanggap, hinayaang makawala. Parang isang taong nagpalaya ng paru-paro na iniisip na babalik ito kung kailan niya nais. Ngunit ang paru-paro ay lumipad. At ngayon, ang naiwan ay nagmamasid sa langit, nagsisisi, sinusubukang makilala sa mga ulap ang anyo ng nawala. Ang taong iyon ay nagmamasid sa iyo mula sa malayo, kahit na hindi ito halata. Ipinapakita ng anghel ang mga mata na naghahanap ng walang lakas ng loob na matagpuan. Ipinapakita ang mga pinipilit na mga hakbang, mga mensaheng isinulat at binura bago maipadala. Ang pagmamalaki ay nananatiling isang anino sa pagitan niyo. Ngunit sa likod ng aninong iyon ay may liwanag na sumusubok na dumaan.
At ang liwanag na ito ay binubuo ng mga alaala. Maliit na mga alaala, halos walang muwang, isang tawa, isang pag-uusap sa dapit hapon, isang mahinang haplos. Mga simpleng bagay na ngayon ay mabigat na tulad ng mga bato sa kanyang konsensya. Ipinapakita ng Diyos na ang taong iyon ay binibisita ng mga panaginip. Mga panaginip kung saan tila bumabalik sa dati ang lahat. Mga panaginip kung saan ikaw ay lumilitaw, hindi bilang multo, kundi bilang sagot. Ang uniberso ay tahimik na nagtatrabaho sa puso ng taong ito. Ipinapakita ang mga refleksyon ng mga nasira. Ipinapakita na ang tiwala ay hindi nabibili, hindi peke, hindi muling nabubuo ng walang pagsuko. Sinusubukan ng taong ito na magpatuloy, ngunit ang daan ay puno ng mga salamin. Bawat hakbang ay nagdadala ng refleksyon ng isang bagay na iniwan. At sa lahat ng mga refleksyon, ang pinakamalubha ay sayo. Ikaw na naging presensya at kanlungan. Ikaw na naniwala hanggang nagsimulang makasakit ang katahimikan. Ikaw na nanalangin na humihingi ng mga sagot at minsan, kapayapaan lamang. Narinig ng mga anghel ang mga dasal na yon. At ngayon, ang nangyayari sa hindi nakikita ay bunga ng mga yon. Ang taong ito ay nararamdaman ang bigat ng kanyang ginawa. At ang kahihiyan na lumalaki sa kanyang puso ay ang binhi ng tunay na pagsisisi. Sapagkat may kahihiyan na sumisira, ngunit mayroon din na nagpapagaling. Yaong nagpapakita sa puso na alisin ang mga maskara at kilalanin ang pagkakamali sa harapan ng Diyos. At ang Diyos ay maawain. Hindi siya nagpaparusa, siya ay gumigising. Desperta sa pamamagitan ng pangungulila, ng katahimikan, ng mga alaala na bumabalik na parang mga alon sa kalagitnaan ng gabi. Baka patuloy mo pang dala ang sakit. At ayos lang yan. Sapagkat ang tunay na nagmamahal ay hindi pinapatay ang damdamin, kundi natutong tumingin sa ibang paraan. Ipinapakita sa akin ng mga anghel na dumaan ka sa mga araw na parang walang laman ang puso. Mga araw na itinanong mo sa universo, bakit, kung nagbigay ako ng marami, kapalit ang natanggap ko'y kakaunti? At sumagot ang universo sa katahimikan. Ngunit ang katahimikang iyon ay hindi kawalan, ito ay paghahanda. May mga biyayang dumarating lamang kapag nanumbalik ang puso. At ang sayo, ngayon, ay handa nang tumanggap ng mga bagong kasagutan. Miss na miss ka ng taong iyon. Dahil may mga taong nag-iwan ng pangungulila, ngunit may iba na nag-iwan ng liwanag, at iyon ang naging ikaw. Nagliwanag ka sa isang madilim na espasyo, at kahit na ikaw ay nasugatan, ang iyong liwanag ay nariyan pa rin. Nakikita ito. Inaalaala ito. Ito ang dahilan kung bakit ang tao ngayon ay nahihiya. Ang hiya sa nawala. Sa sinira dahil sa takot.
Sa pinakawalan sa paniniwalang may oras para makabawi. Ngunit ang oras, mahal ko, ay hindi naghihintay. Ito ay nagtuturo. At kapag natutunan ng puso, ito ay bumabalik, iba na, pero bumabalik. Binabago ang taong ito. Ipinapakita ng Diyos ang mga refleksyon ng kanyang sariling pagkakamali. Hinuhubog ang kanyang pagsisisi na parang baro sa mga kamay. May natitirang pagmamataas, ngunit may ninanais din, may takot, pero may pangungulila. At sa gitna ng lahat ng iyon, nandyan ka, bilang tadhana na hindi kayang burahin ng oras. Nararamdaman mo ba ang enerhiya na iyon? Ang pagkabalisa sa hangin, na parang may bagay na malapit nang mangyari. Iyon ay ang unibersong naghahanda para sa muling pagkikita. Ngunit bago ito maganap, may leksyong dapat matapos. Ang leksyon ng halaga. Ng pagpapatawad. Ng katahimikang nagtuturo. Sapagkat nangungusap ang katahimikan at ngayon, ito ay malakas na naririnig. Para sa kanya. Para sa iyo. Para sa pag-ibig na nanatiling nakabitin sa pagitan niyo. Ipinapakita sa akin ng mga anghel ang isang daan. Sa simula, puno ng mga liko, pag-aalinlangan, anino. Ngunit sa di kalayuan, may liwanag. At sa liwanag na yon, may muling pagkikita. Baka hindi sa paraang iniisip mo. Ngunit ang muling pagkikita na nagliligtas, yaong kung saan ang bawat tingin ay kinikilala ang mga naranasan, at ang mga bagay na patuloy pang binabalikan. Nararamdaman mo ba ang tawag ng kwentong ito? Nararamdaman mo ba na mayroong bagay sa loob mo na nais pang maintindihan, na ibig pang marinig kung ano ang inihahanda ng kapalaran? Kung ganon, manatili ka. Sapagkat ang susunod ay ang paghahayag ng lahat ng sinubukan itago ng katahimikan. May katahimikan sa pagitan niyo na mabigat. Isang katahimikan na parang sumisigaw kahit walang tunog. Isang katahimikan na hindi paglimot, ito'y takot. Lumayo ang taong iyon hindi dahil nawala na ang nararamdaman, kundi dahil naramdaman niya ng labis at hindi niya alam kung ano ang gagawin doon. Minsan, ang pag-ibig ay nakakatakot. Lalo na kapag ito'y naglalarawan ng mga katotohanang hindi pa handa ang tao na makita. At ikaw ay naging salamin. Isang salamin na nagpakita ng kailangan niyang pagalingin. Ngunit ang TunayNaPagIbig ay nangangailangan ng tapang. At hindi lahat ay handang tumingin ng hindi umiiwas. Ipinapakita sa akin ng uniberso na lumayo ang taong ito dala ang pagkakasala at pagtanggi. Sinikap niyang kumbinsihin ang sarili na ang katahimikan ay magiging kaginhawahan, ngunit ang katahimikan ay naging kulungan. Naramdaman mo na ba ang ganito? Na may lumayo hindi dahil sa kakulangan ng pag-ibig, kundi dahil sa takot. Dahil hindi niya alam kung paano harapin ang sariling kahinaan. Sinikap ng taong ito na sundin ang daan ng dahilan, ngunit hindi pumayag ang puso. Ngayon, may digmaan sa pagitan ng nararamdaman at sa takot.
Hindi nagpaparusa ang Diyos, pinahihintulutan niya na magsalita ang konsensya. At ang konsensya niya ay nag-uusap araw-araw. Minsan, sa pamamagitan ng isang awitin, sa iba, sa pamamagitan ng isang alaala. Ngunit nagsasalita. May pagsisising nag-aalab, at ito ang kahihiyang tinutukoy ng pamagat. Isang kahihiyan na hindi naghahanap ng parusa, kundi ng kapatawaran. Sapagkat kapag tunay ang pag-ibig, ito ay bumabalik, kahit sa anyo man lamang ng aral. Ikaw ay nasaktan. Ngunit ikaw din ay naging instrumento ng banal na pagkatuto. At ang uniberso, na lahat ay nagmamasid, ay naghahanda ng balanse. Ang taong ito ay humaharap na ngayon sa kanyang mga sariling salamin. Nakikita niya na ang kanyang nagawa sa iba ay ang refleksyon ng kanyang tinatakasan sa loob ng sarili. At ito'y masakit. Ngunit ito'y nagbabago rin. Ikaw ay inaalala bilang isang taong karapat-dapat sa higit pa. Gaya ng isang tao na nagbigay ng kapayapaan sa isang taong ang alam lamang ay kaguluhan. At ngayon, sa pagkawala, ang kapayapaang iyon ay hinahanap-hanap. Pinahihintulutan ng Diyos ang puso na makaramdam upang matuto. At ang taong iyon ay natututo. Bawat alaala ay isang buto ng bagay na kailangan niyang paghilumin. Samantala, ikaw ay lumalago. Ikaw ay tumatanda sa katahimikan. Naiintindihan mo na ang iyong sakit ay pagdaan lamang, hindi ang destinasyon. Pinagmamasdan ka ng iyong mga anghel na tagapag-alaga, ipinagmamalaki ang paraan ng iyong pagtitiis nang hindi pinatigas ang puso. Maaari mong isara ang lahat ng mga pinto, ngunit pinili mong panatilihing bukas ang bintana, ang bintanang iyon na nag-iwan ng liwanag na dumaraan, kahit na ito'y nakasara. At sa siwang na iyon pumapasok ang banal na pag-ibig. Doon ipinapadala ng uniberso ang mga senyales. Mga senyales na minsan ay mukhang mga pagkakataon lamang, isang pangalan na paulit-ulit, isang kanta, isang panaginip. Ngunit wala talagang nagkataon kapag ang pag-ibig ay may layunin. Ang laban ngayon ay hindi nakikita, ngunit ito ay gumagalaw. Ang Diyos ay nagtatrabaho sa loob ng puso ng taong iyon. Dahan-dahan niyang inaalis ang kayabangan, na parang nag-aalis ng mga bato mula sa isang daan. At nararamdaman mo. Nararamdaman mo dahil ang kaugnayan ng mga kaluluwa ay hindi mapuputol. Ito ay nagiging tahimik lamang hanggang sa dumating ang tamang panahon. Ngunit ang panahon ay nalapit na. Ang uniberso ay nagtutulak sa taong iyon patungo sa pagkakasundo. At ang pagkakasundo ay nagsisimula sa loob niya. Sa mga luha, tahimik na mga pag-amin, at ang tapang na harapin ang mga pagkakamali. Maari mo pa ring itanong, bakit ito nangyari sa akin? At ang sagot ay malalim, dahil ikaw ang ugnayan sa pagitan ng makataong pag-ibig at banal na pag-ibig. Ikaw ay naging salamin, aral at biyaya. Ngayon ay panahon ng paghilom.
At ang paghilom na ito ay nagsisimula kapag naintindihan mo na ang pag-ibig na iyong ibinigay ay hindi nasayang. Ito ay naitanim sa lupain ng kapalaran at mamumulaklak sa ibang paraan. Ipinapakita sa akin ng mga anghel ang muling pagkikita, hindi lamang ng dalawang tao, ngunit ng dalawang katotohanang sa wakas ay nagkakakilala. Ang katahimikan, na dating mabigat, ay magsisimulang maging mga salita. Ang mga distansya ay magsisimulang maging mas maiksi. At kapag nagkatagpo muli ang mga mata, magkakaroon ng luha. Hindi dahil sa sakit, kundi sa pagkakakilala. Dahil ang kahihiyan na nagliyab sa kanyang dibdib ay magiging apoy na magpapasindi sa kapatawaran. At ang kapatawaran na iyon ay magiging himala. Hindi sinasayang ng uniberso ang mga sakit. Bawat luha mo ay pinulot ng mga anghel. Bawat gabing puno ng pagdududa ay naging binhi ng karunungan. Ngayon, nagsisimula ng magbago ang direksyon ng hangin. Humihip ng malumanay, ngunit matatag. At sa loob ng hangin na yon may mga mensahe. May mga pangako. May pagbabalik na inihahanda. Ngunit huwag magmadali. Gumagawa ang Diyos sa katahimikan. At ang kanyang katahimikan ay paglikha, hindi pagkakalayo. Makakakita ka ng mga senyales at darating ang mga ito kapag handa na ang puso. Isang muling pagkatagpo, isang mensahe, isang alaala na muling nabubuhay. Lahat sa tamang oras. At kapag nangyari iyon, maintindihan mo, ang kahihiyan ng taong iyon ang naging daan kung paano siya ibinalik ng uniberso sa katotohanan. Ngayon, huminga ka. Ipikit ang iyong mga mata. Dama ang sumisigaw sa iyong dibdib. Dahil ang pagpapatuloy ng kwentong ito, ang mangyayari kapag dumating na ang muling pagkikita, ay malapit nang maihayag. Huminga ng malalim. Ang uniberso ay kumikilos, tahimik para sa iyo. Sinasabi ng mga anghel ng bantay, wala sa mga naranasan mo ang nasayang. Inihahanda ka ng Diyos para sa isang bagay. Ito'y hindi paghihirap, kundi muling pagsilang. Sapagkat kapag tunay ang pag-ibig, hindi ito namamatay, ito ay nahihinog. Ang kahihiyan na nag-alab sa dibdib ng taong iyon ang unang hakbang. Ang ikalawang hakbang ay paparating na, ang paggising. Nararamdaman ng taong ito, iniisip, muling binubuhay. Kahit sa katahimikan, tinatawag ng puso ang iyong pangalan. At kapag tumatawag ang puso, sumasagot ang uniberso. Mararamdaman mo. Sa mga panaginip, sa mga iniisip, sa enerhiya na dumarating mula sa wala. Ito ang uniberso na iniayos ang mga bagay na nawala sa lugar. Iniisip ka ng taong ito higit sa kanyang inaamin. Iniisip bago matulog, iniisip kapag naaalala ang isang bagay na nagkakaroon lamang ng kahulugan kasama ka. At sa pag-alala na yon may pagsisisi. Ngunit may nararamdaman ding pangungulila, ang pangungulila na nagpapagaling. Ipinapakita sa akin ng mga anghel ang galaw ng pagbabalik. Hindi ito isang nagmamadaling pagbabalik.
Ito ay isang pagbabalik na may kasamang kababaang loob. Natuto na ang taong ito. Ang katahimikan na dati nagtatago ay ngayon nagmumuni-muni. At sa katahimikang iyon, nagsasalita ang universo. Naniniwala ka ba na nagsasalita din ang katahimikan? Isulat sa mga komento. Dahil minsan ang mga hindi sinasabi ay nagdadala ng mas maraming katotohanan kaysa sa libong salita. Nere-restore ng Diyos ang mga nasira. Hindi para ulitin ang nakaraan, kundi upang ihayag ang layunin. Ang muling pagkikita ay pinaghahandaan, isang pagkikita ng mga kaluluwa na nakilala sa sakit at ngayon ay nagpapagaling sa liwanag. Tapos na ang panahon ng kalituhan. Ngayon ay panahon ng katotohanan. Ang kahihiyan ay naging pagsisisi. Ang pagsisisi ay naging tapang. At ang tapang ay malapit nang mag-transform sa aksyon. Isang tingin. Isang mensahe. Isang senyales. Laging nagpapahiwatig ang universe bago muling mamulaklak ang isang bagay. Kaya magtiwala ka. Hindi nakalimutan ng Diyos ang iyong pangalan. Ginagabayan ka pa rin ng mga anghel. At ang kwento na akala mo ay tapos na ay pahinga lang pala. Ang lahat ng totoo ay makakabalik at ang iyong landas ay pinapailawan ngayon. Walang distansya ang makakapawi sa kung ano ang isinilang mula sa kaluluwa. Ang TunayNaPagIbig ay hindi nasusukat sa oras, kundi sa lakas ng pagkakasurvive sa katahimikan. Naramdaman ka ng taong ito kahit malayo. At sa distansyang iyon ay ipinanganak ang pagsisisi. Ngayon, humihip ang hangin ng panibagong simula. At sa hangin na ito ay may kapayapaan, pananampalataya, at pangako. Sumusulat ang Diyos gamit ang mga hindi nakikitang sinulid. At ang kanyang sinusulat ngayon ay, lahat ng sakit na nagpaiyak sa iyo ay mamumulaklak sa isang bagay na maganda. Ang mga luha ay naging mga binhi. At ang bukirin ng iyong kaluluwa ay nagsisimulang mamulaklak. Babalik ang taong ito, hindi tulad ng dati, kundi may katotohanan. Dala-dala sa tingin ang pagkilala sa mga nawala, at sa puso, ang kagustuhang bumawi. Huwag mo nang tignan ang nakaraan na may hinanakit. Tingnan mo ito ng may pasasalamat. Dahil kung wala ang sakit, hindi mo madidiskubre ang iyong lakas. Ipinapakita ng mga anghel, darating ang muling pagkikita. Ngunit bago yon, darating ang paghilom. Ang paghilom na magbabalik ng gaan, tiwala, at pananampalataya. Naging tahanan ka para sa isang tao. At ngayon, naiintindihan niyang walang ibang lugar na nagdadala ng parehong kapayapaan. Hindi lumilikha ng pagkakamali ang universe. Ang sayo ay babalik kahit nasubukan pang itago ng panahon. Kaya bitawan mo ang sakit. Magbigay ng puwang. Hayaang kumilos ang Diyos. Kapag siya ang nangunguna, lahat ay magkakalapat. Kapag siya'y nagsasalita, maging ang katahimikan ay nagiging tugon. Bumabalik ang pag-ibig. Ngunit bumabalik na dalisay, hinasa, tapat.
At kapag nangyari yon, maintindihan mo, ang akala mong pagkawala ay paghahanda lamang. Walang anino ang makakapawi sa nakasulat sa kaluluwa. At ang nasa kaluluwa, hindi oras, hindi distansya, kayang maalis. Kung ang mensaheng ito ay nakadama ng iyong puso, manatili ng isang saglit. Dama ang katahimikan. Isa rin itong tugon. Habang nakikinig ka, pinalilibutan ka ng mga anghel na tagapag-alaga. Kinokolekta nila ang iyong sakit at ibinabalik ang katahimikan. Lahat ng gustong iparating sa iyo ng uniberso ay naririto. Bawat pangungusap ay isang hudyat. Ngayon ay iyong pagkakataon, anong salita sa mensaheng ito ang pinakanakausap sa iyo? Isulat sa mga komento. Pwedeng pananampalataya, kapatawaran, muling pagsisimula, bawat salita ay isang binhi na inihasik sa uniberso. At ang uniberso ay tumutugon sa sumulat ng bukal sa loob. Naniniwala ka ba na nagsasalita rin ang katahimikan? Ipaabot ang tugon sa mga komento. Sapagkat minsan, ang nagbabasa ng iyong salita ay siya ang higit na nangangailangan nito. Kung naramdaman mo ang mensaheng ito, mag-iwan ng iyong like. Ito'y tumutulong upang mapalaganap ang liwanag at pag-asa. Ibahagi. Baka mayroong nangangailangan na makarinig ng iyong naramdaman ngayon. Na ang mensaheng ito ay makarating sa pusong iyon bilang isang yakap mula sa Diyos. At kung nais mong patuloy na tumanggap ng mga salitang ganito, mga mensahe mula sa uniberso, mga anghel at pananampalataya, mag-subscribe at i-activate ang kampana. Sa ganitong paraan, ang bawat bagong mensahe ay makakarating sa iyo sa tamang panahon. Magpasalamat. Para sa nakaraan, sa kasalukuyan, sa darating. Sapagkat kapag puno ka ng pasasalamat, ang uniberso ay nagbubukas ng mga landas na dati tila imposible. Pinaalala ng mga anghel, hindi ka nag-iisa. Ang tunay ay inihahanda. At ang sayo, walang makakakuha, hindi ang oras, hindi ang takot, hindi ang katahimikan. Isulat sa mga komento, naniniwala ako sa pag-ibig na inihahanda ng uniberso. At hayaang ang Diyos ang bahala sa natitira. Alam niya ang oras, ang puso, at ang destino ng bawat muling pagkikita. Tagapag-ingat ng salita, mga mensahe na ipinapadala ng uniberso sa tamang oras.